Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng ilang-ilang. Noong unang panahon, may isang dalagang si Ilang. Siya ay kilala sa kanyang ganda at mahinhin na pag-uugali. Maraming binata ang nanligaw kay Ilang, ngunit hindi niya alam kung sino ang pipiliin. Dahil nalito siya, nanalangin si Ilang. Sana'y magkaroon ako ng anyo na magbibigay saya sa lahat, hindi lang sa iisa. Dininig ng mga diwata ang kanyang panalangin. Siya ay naging isang puno na may mabangong bulaklak. Ang mga bulaklak ay kumakaway sa hangin at nagbibigay ng halimuyak para sa lahat ng tao. Ang alamat ng ilang-ilang ay nagtuturo na ang tunay na kagandahan ay ang pagbibigay saya sa lahat, hindi sa iilan lang. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!